Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Hanggang ngayon ba ay sobrang nasasaktan pa rin ba ang damdamin mo dahil sa pinag-aawayan ninyong dalawa? At hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nagpapansinan at wala pa rin kayong kibuan sa isa't isa. At hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nag-uusap na dalawa dahil sa taas ng pride niya at napakatigas ng kalooban niya. Gusto mo ba na siya ay iiyak at magmamakaawa na makausap ka ngayon mismo? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta buo lamang ang tiwala mo sa paggawa nito. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At matapos mong gawin itong ritual, ay paniguradong siya ay iiyak at magmamakaawa na makausap ka. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo lamang ito. Pangalan at apelyido. Ikaw ay iiyak at magmamakaawa na makausap ako ngayon mismo. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos mo nang masulat ito, lagyan mo lamang ito ng kaunting asin at balutin mo lamang itong asin. At pagkatapos, hawakan mo ito saglit, mag-focus at mag-concentrate ka at sambitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos, ilagay mo na itong ritual sa Ziploc o di kaya plastic kung meron ka. At pagkatapos ay iipit mo lamang ito sa bulsa mo o dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. At itago o dalhin ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw, basta itago o dalhin mo lamang ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.